Ano pong gusto mong sabihin te sa mga ah, mga friends natin dyan?
Andiyan po sa mabuting loob, humingi po ako ng tulong sa inyo, pambili po ng gamot.
Mm.
Para po matulungan niya ako sa aking sakit.
Sige.
Kahit pambili lang po ng gamot tsaka yung pangkateter ko.
Mm, sige.
Kasi yung pamilya ko po, wala naman pong trabaho po yung tatay ko. Senior na, tapos ako po wala rin. Yung kapatid ko po, wala rin trabaho. Dito lang po sa bahay. Tapos yung isa pong kapatid ko, B W D din po, may anak. Ngayon humihingi po ako sa inyo ng tulong na kahit konti lang po pang, pang ano po ng gamot ko. Para pa po mapapambuhay. At yun lang po. Salamat.
Ayan guys, naghingi po ng tulong si Ate Vicky po na pambili lang daw po ng gamot at saka catheter niya. So ayan guys, umiiyak na si Ate Vicky. So ako ay umiiyak na rin sa kanya kasi naawa po talaga ako dito sa kanya guys. So kanina nakita ko siya sa gilid ng tin- ano, eskwelahan, tinanong ko siya, sabi ko sa isip ko, balikan ko to si ate. Kasi naawa po talaga ko sa kanyang kalagayan na ganito po ang kanyang kalagayan, sobrang payat na niya. Sana po ay mabigyan natin pansin dito si Ate Vicky para itong kanyang katawan ay uh, bumalik sa dati guys. So Ate Vicky, uh, maraming salamat po na pumayag ka na interviewin kita. Kahit papaano ay nahihirapan ka pag magsalita ay nag, nagsalita pa rin ka po para dito sa aking interview sa'yo.
Salamat po sa inyo. At sa pagpunta mo dito. Sana ay matulungan po ninyo ako. Yun lang.
Ah, ayan. Ayan Sir John